Hindi po maliit na bagay yung kaka-announce lang ni Congresswoman GMA na yung titulo ng lupa ay mabibigay na para hindi na po kayo nag-aalala. Itong sitwasyon po ninyo ay talaga ang kailangan natin tulungan ang inyong hanap buhay sa pagsasaka. Napakahalaga nito dahil pagka kayo'y nagsasaka, hindi po kayo nagpapakain lamang ng sarili ninyo at saka ng pamilya ninyo. Yung sinasaka ninyo, yung tinatanim ninyo, yung inaani ninyo ay kasama po yan sa pagpakain ng lahat ng mga Pilipino. Marami na po ng mga traktor, mga harvester na gano'n. Ngunit kahit papano, hindi talaga mawawala yung kalabaw sa pagsasaka natin. Ngunit hindi lang po ito, ito po ay bahagi lamang ng aming mas mahabaang programa. Patuloy po kung ano yung pangangailangan po na makakapagpaganda, magdadala ng kaunting ginhawa at hindi nyo na inaalala kung paano nyo pinapakain ang inyong pamilya. Paano kayo maghahanap buhay, paano kayo magkakaroon ng kaunting kita. Yan po ang aming pangarap na maiabot ninyo yung ganong klaseng ginhawa sa inyong buhay. At nandito po ang pamahalaan. Pagka meron kayong pangangailangan, wag kayong magdadalawang isip na humingi. At hindi ito, ito po ang aming ginagawa. Sinasabi ko nga, wag na kayong mag-thank you dahil trabaho talaga namin ito. Kaya pera ninyo ito. Kaya binabalik lang namin sa inyo ito.
Marami silang binigay.
May binigay na ba?
Ayan, may mga kalabaw. Okay na din. Malaking salamat na din.
Ano, ang tanong ko, iPhone o kalabaw? Ayan.
Kalabaw na lang, yung iPhone pag nabasag wala na eh. Yung kalabaw pag nanganak, dadami pa eh, yung iPhone.
Oh, kalabaw. Oh. Pero alam niyo sino magbibigay niyan? Yung mga kalabaw niyan, dami niyan, no? Di ba?
Si ano?
Sino?
Kay President.
Yun, oh. Alam mo pala, oh.
Yun oh.
<laughs> President, oh.
President BBM, maraming salamat sa iyo, no?
President number one, oh.
Number one.
Ayun. <laughs>